May I have your order, sir? If you want, sir, may bago po kaming product. Baka gusto niyo po itry. Confi Coffee. Patok po siya ngayon, ha? Maraming umu-order. Binabalik-balikan. Yeah, you should try it. I love the secret brew. Wala nakakaalam kasi nga confidential eh. Pero iba yung tama. Ganun ba? Baka hindi ko naman kailangan. Ano ba tong Intel Coffee? Ah, uso rin po yan ngayon. Mas astig ang brew. And like the Confi Coffee, shrouded in mystery rin. Sige na nga, gayahin ko siya. Good choice. Pero yung sa akin, the usual ah. One Confi and Intel Coffee. Parang 20. Parang ganyan yung confidential and intelligence funds ngayon, no? Uso. At parang mas maraming ahensya ng gobyerno yung nagre-request nito. Pati nga yung isang senador na kampi sa administrasyon, napapaisip na rin eh. Ano ba kasing meron dyan sa mga pondong yan at parang nawiwili na yata yung ibang nasa gobyerno? Kuha muna tayo ng kape tapos silipin natin yung mga sinisingit sa national budget. Confidential and Intelligence Funds. Parang top secret ang dating, no? Sa unang tingin, parang pang James Bond o Ethan Hunt. Sa proposed budget ng Marcos administration for 2024, nasa 10.1 billion pesos yung kabuuang confidential and intel funds na hinihingi ng iba't ibang ahensya, ha? Mas mataas ito ng 120 million kumpara dun sa Confi and Intel funds sa current national budget natin ngayong taon. Ultimo mga local governments may intel fund sa budget nila, ha? Obviously, kailangan niya ng mga sundalo, police at iba pang law enforcers. Duh. In Department of National Defense, nasa 1.7 billion yung request. Eh pero bakit pati yung mga civilian agencies gusto rin ng confidential and intelligence funds? Example, yung Office of the Vice President, 500 million pesos uli yung request. 150 million din uli para sa Department of Education na yung Vice President din yung secretary. Si President Marcos, nasa 4.5 billion na naman yung hinihiling na confidential and intel funds para sa opisina niya. Yung Department of Agriculture, na siya rin ang kalihim, may request na rin na 50 million. Di naman nalalayo yung ganitong galawan sa panahon ni former President Digong eh. Noong 2021 for example, gamit na gamit ng opisina niya yung buong 4.5 billion in Confi and Intel funds. Saan kaya napunta? Actually, legit na tanong yan. Saan ba napupunta yung bilyones na pondong yan? Na-audit ba yan ng ayos? Pera kasi nating mga mamamayan yan eh. Kaya dapat lang nagtatanong tayo, di ba?
May joint circular na ipinalabas ang Commission on Audit, Department of Budget and Management, Department of the Interior and Local Government, Governance Commission for GOCCs at Department of National Defense noong 2015. Dito nakalatag ang guidelines sa paggamit ng confidential and intel funds. Parehong lump sum ang mga pondo na to, ha? Ibig sabihin, mas malawak ang discretion ng ahensyang gagamit nito. Kaya nga banat ng iba dito, di ba pork barrel yan? Yung confidential expenses dapat may kaugnayan sa surveillance activities ng civilian government agencies na pasok sa mandato nila. Yung pondo pwedeng pambayad sa mga informer o para madiskubre at maiwasan yung mga illegal na aktibidad na pwede magpahamak sa ahensya. Hanggat maaari, yung confidential activities dapat ginagawa kasama kunwari yung PNP, AFP, PDEA o iba pang law enforcement agencies. Kasi nga, sila yung eksperto dito, hindi yung civilian agencies, di ba? Yung intelligence expenses naman, dapat pasok sa intel gathering na may kaugnayan sa national security. Ito yung mga ahensyang may K na gumastos nito. Base sa 2015 circular, bawal na bawal gamitin ang confi and intel funds, kunwari para pangsweldo o pang-allowance, o sa representation, consultancy o entertainment expenses. Noong 2011, nabulgar pa nga na ginamit ng administration ni Gloria Arroyo yung intel funds ng PCSO pambayad ng blood money ng mga OFW sa Saudi, sa typhoon relief at kung ano-ano pa. Yun nga lang, acquitted yung mga opisyal na kinasuhan ng plunder na ombudsman dito, kasama si GMA. Factor kaya ito kaya parang lalong naging brazen yung mga politiko sa paggamit ng intel funds? Ang tanong, paano ba ino-audit ang kalalaking pondong to? At ano yung assurance ng mamamayan na hindi nalulusta yung pondo? Required na may physical and financial plan para sa Confi and Intel funds ang bawat ahensyang tatanggap nito. Dito nakalista dapat kung saan dadalhin yung pera. Detalyado rin yung reporting process kung saan dinala yung pondo. Yung COA chair kailangan din mag-conduct ng post-audit tapos dapat nakatago yung lahat ng liquidation reports saka iba pang mga supporting documents. Pero ang siste, lahat yan nakadepende pa rin sa report ng ahensyang tumanggap ng confidential at intelligence funds. At dahil by nature, confidential nga ang paggamit ng pondo, hindi ganun kadali para sa publiko na silipin kung saan ba talaga napunta yung pera. In short, kulang na kulang sa transparency at pag ganito yung kalakaran, alam niyo po, laging nandun yung possibility na baka maabuso yung pera natin. Sa laki kasi ng pondo pinag-uusapan, nasa higit 10 billion pesos. Mahirap yung tiwala na lang, di ba? O yung tipong, hindi naman siguro mananakaw yung pera, eh mukha namang mabait si na ma'am tsaka si sir. Remember, maraming nananakawan sa maling tiwala. Saka na-imagine nyo na ba kung gaano karaming gamot o pagkain ang mabibili sa 10 billion pesos para sa mahirap?
4.5B Confi and Intel Fund Frappuccino with extra shots of caramel and vanilla whipped cream for BBM. Enjoy your coffee, sir.
Thank you all very much.
Next customer, please.